Magkapatid na kuryente, isa patay. Isa naman na nasugatan sa Hermosa, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Isa ang nasawi habang isa ang sugatan sa magkapatid na nakuryente 1:30 kahapon ng hapon sa Building A, Yugbo Building, Tipo High-Tech, Eco Park, Barangay Tipo Hermosa, Bataan. Kinilalang nasawi ni si RG Sabandal, 32 anyos, habang sugatan naman ang kanyang kapatid na si Rodel Sabandal, 28 anyos, kapwa residente ito ng Tarangnan, Samar at parehong nagtatrabaho bilang welder. Ayon sa paunang investigasyon, nagwe-welding si Rodel nang siya ay makuryente dahil sa tubig sa sahig. Tinangkang iligtas ito ng kanyang mismong kapatid, ngunit pati siya ay nakuryente rin. Agad silang dinala sa Bay Point Hospital, Subic, ngunit idineklarang patay si RG pasado 2:00 ng hapon. Patuloy ang investigasyon sa naganap na insidente. Danny Kumilang, RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny Kumilang.